Bo, bo.
Hmm.
Naa na po nag-comment bo ba?
English yung comment?
Tapos, do kinapalistan kita sa atong followers bo haw?
English gani.
Hmm. <laughs> Wala pa. Doon sa naman kay. Kuan ba kanang nag-comment siya nga nga dol. Pwede ba mangayo tip kung unsaon ang, ang pag-vlog?
Ha?
Ana siya.
Ay, kunan ta ni. I kunan ta sa tagaan ta sa tip gamay lang po. Tama lang po sa makaya ta eh.
Oh, iya lang sa makaya mo lang kung isiling mo lang gud katong unsa tong pagsugod ta. Ana lang ba?
Abisayaon lang.
Oh, ikaw kung ano ka komportable, kung anong nasanayan mo muna.
Ay, parang na Tagalog speaking na abi ko eh.
Ala, oh. Ah.
Tatagalogin ta na.
Ala. <laughs>
Simulain ta sa pagkuan.
Oo, okay ha si mong dating buoy.
Pagsimula ng ay, sige lang eh, para komportable ta ba magkuan.
Oo, ngano man yung anak gidaw?
Para komportable ta magsaysay ba sa unsaon pag-vlog pagsugod.
Oh.
Ah, simulain ta sa pag uuna gid ng pagpo-post mo.
<laughs> Hala.
Bago ka magpo-post, magpo-post ng video kung magbablogging ka, ay ang una i-turn on mo ang kwan, professional mo dashboard, turn on mo para followers na naka naka kwan, naka lagay ba.
Oh. Oh. Ah.
Pag kwan, pag magsugod ka na ng pagbablog, dapat magbibideo ka eh.
Mm.
Bibideo ka muna. Yung video na ipopost mo, parang may kwan, kung sa ulam pa, parang may timpla rin eh.
Oh.
Hindi ka bigla lang post na may mayroong kwan na lilipad na lang ka, bibidyuhan mo kag ipopost. Hindi naman ganun.
No.
Dapat may kwan po ba? Kung sa kwan pa may may may, may laman ang pinopost mo ba?
Oh.
Yung parang makainganyo ng mga tao, parang kwan, kung kwan, magtiyaga ka muna na ilan lang ang mag, mabibiew sa pagpo-post mo. Hindi mo yung kuan na babiral agad.
Oh.
Hindi ganun. Dapat kuan eh, paghihirapan mo eh.
Mm.
Pero paghihirap mo, tagal, matagal talaga makakuan, maka bayad ba? Kuan, makapira ka at matagal. Yung pagkatapos, yung pagpo-post, matapos mo nang magpo-post ka na, dapat eh, yung kuan eh, kuko-comment ka rin eh.
Mhm. Oh.
Sa mga re-replyan mo yun, mga kukomment nila.
Bo tarunga bo ay liwat-liwat na lang man ka bo.
Pagkatapos, pagkakuan, yung parang kuan ba, kuan mo sa loob mo na kung gusto mo magiging content creator, kung gusto mo magiging vlogger, dapat content creator ba, content creator, kung gusto mo mag mahimong ama magawa makuan na ma, maging vlogger ka, yung kuan mo dapat buo sa loob mo na buk, ah, bibidyo talaga ako araw-araw.
Oh. Unsa unsa unsa? Magiging vlogger. Oh. Bu buo sa loob. Oh.
Hindi na yung gaganahan lang ka mabibidyo, yan lang ka magbibidyo.
Oh.
Pagkatapos parang ma-discourage, hindi ka ma-discourage. Tapos ang iban mag-undang pa eh.
<laughs>
Pag kuan yung parang uh, wawalaan ng gana, mag-uundang sila.
Ha?
Wala gi silang mapala. Pero kung uh, aarawin mo, ang pag pagpapopost po nimo, kung magpo-post ka ng video, dapat interval mo siya eh.
Mhm. Ah.
Hindi yung sa isang oras, limang pinost mo.
Ah.
Hindi, hindi naman na yung, yung pic naman yan. Dapat, kuan ba, interval eh, three hours, yung post ka naman agad.
Hala. Ah.
Ah, uh, kuan mo, uh, picture, post, uh, video, ana-ana lang.
Oh. Oh.
Kuan ba? Tapos, yung isa, yung, dapat, ang, ang, yung camera mo, dapat naka, kuan ba? Naka, yung tawag sa'yo, naka, plaster, naka-focus sa binibidyoan mo.
Focus ah.
Hindi yung, bibidyo ka dito, may kausap YouTube, ciao, ciao, ano ka, oh, walang, walang magawa. Yung ikaw, ikaw mismo, hindi ka, hindi ka gaganahan magtanaw ng video mo.
Hala.
Dapat, nakakuan ka, nakakuan sa kuan ka, naka-discipline yourself ba?
Ah. Oh.
Yung, yun ang gawin.
Hala.
Para kuan, oh, ganyan lang sana ang kuan. Sunod kung may kuan, dadagdagan ko lang ang tip para kuan, okay.
Hala. Mm.
Okay na.